Boss!
Eh, nakamiminom panulo ka niyan.
Ayaw ko na lara ito, Cheli, okay kami sa akin.
Ding antibiotic.
Oo, apat na po.
Dapat kanyan eh, naka mabayad.
Ah, apat na pa rin kami sa
Apa la pa. Dapat ang inuman mo rito, dapat ba't kamingan?
Siyempre, para matumig na ako.
Oo. Talagang okay na ka na. Ayan, talagang okay nang okay si tatay.
Boss! Panginagan ko na, pa. Panginagan ko namin itong mamuhat ko.
Oo, eh, ka mabayad po pa itang magkay. Ayan, talagang okay na.
Boss!
Eh, nakamibalik king doktor kanya, king hospital. Alina. Clear niya talaga niya.
Oh. Eh, boss ko. Eh, boss!
Alam bawal pa, alam bawal pa mga kaya kanyan.
Sinabi ng doktor, kaya ka na ka ng pamana ng bawal na.
Alam bawal. Oh, ita mong mamuat niya. Oh. Nya dapat kanya niya ko eh muabuso ning katawan mo nung kay.
Oras ang gate, tataginis ko lang.
Oo, eh mo kay.
Tataginis ko lang mo.
Pota mi balik yung pasbahay luslus mo. Ne, mi babalik lang kano rin eh.
Uwa, tata. Uwa, tataginis ko lang mo, ikaw bubuhat.
Oh, ayan.
Taginis ko makain.
Oh, ano nung kay pasab ko?
Ali, ako na ben, ben.
Oh.
Basta taginis ko lang mo.
Ayan, okay na.
Ikaw bubuhat.
Bawal lang magbuhat. Ayan, baka babalik uli yung luslus ni tatay. Ayan, okay na.
Taginis ko lang. Luwat na lulot na takakayan lo.
Saan?
Langil eh.
Ah, wow.
Langil.
Importante, ka mamat babayat. Ayan, pasero, sir. Ayan, okay na si tatay. Ayan, na-interview natin. Ayan, oh. Basta, ang bawal sa kanya daw, sabi ng doktor, yung nagbubuhat ng mabigat. Eh, pero yung pagkain, walang bawal sa pagkain. Ayan, okay na si tatay, oh. Ayan, naniningil na. Oh. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-i-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, na-interview na natin si tatay, okay na. Dalawa din linggong hindi pumapasok dito kasi na-opera ng luslos. Kaya sabi ng doktor, bawal sa kanya yung pagbubuhat ng mabigat. Ayan. Ayan, okay na. Pumasok na si tatay nung pang ano, Biyernes. Ayan.
Yan, eh boss, eh boss.
Tara man ako kay ni Ebos.
Bawal yung magbike kanyan kaya ka.
Oo, ay, napis, napis ko na
Ne. Oo, kaya ka pa magbike kanyan.
Salina.
Pisali mo na itong bike mo?
Andiyan.
Ah, ay, tang maka sakikitang babaw ng jeep katang Aldon eh.
Duhay libo. Sulit na eh.
Oo.
Dili kaya mo tatri.
Oo, isto.
Pabanwagin gagamitan.
Patagilang kita, kareta kami kaluslos, karetang bike kareta.
Oretang gate ng kabayan.
Oo. Uling matuwa na ka, tang na ka mabayad talaga. Ah, pisali mo na itang bike mo?
Alay pang may gawa, may galola reta reta mong kain na.
Parulang.
Reta mong interior.
Oo, oo.
May lalo tornilyo.
Pedal, pedal.
Aliya, pidal, ala.
Kaya may pal pedal ta.
Ali, alam, alam may galo, ala pang may buklat sa tornilyo. Kaya lang. Na may galola na tornilyo, <laughs> tanggi tanggulong.
Oo, oo.
Bayo yung interior. Alala pachi.
Ah, misali na itang bike mong tab. Nya pala maka, makasagay kitang babaw ng jeep na eh. Maka dapat magbike yan, uling matuwa na kayong kay. Bengi na, madalumdum. Talagang okay na kakanyan eh.
Oo.
Oh, yan. Talagang okay na si tatay.
Pumulay na ako kung mabilis na din.
Ay, aligoy, ka pa pupulay. Ayan, okay na si tatay.
Yan na kaya, boss!
Ito si Todo Pasa Drive. Paki-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.
Eh, boss!